Sa ngalan ng Ama, Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus ng Nazaret, Hari ng langit at lupa, Hari ng sangsinukob, Ikaw ang salita ng makapangyarihan, Ama, patawad po sa aking mga kasalanan mula ng pagkabata hanggang ngayon, sa aking galit, tampo, habag sa sarili, hinanakit, hindi pagtitiwala sa buong puso, hindi pag-unas at paghanap ng tagumpay sa maling kaparaanan. Nagkasala po ako sa iyo, patawad po, Panginoong Hesus. Pumasok ka sa puso ko, ako'y sumasampalataya na ikaw ang Mesiyas, tagapagligtas, Panginoon, manggagamot ng buhay ko, na ikaw ang tanging sagot sa lahat ng mga problema ko at pangangailangan ko, at pinapatawad ko na rin po ang mga nagkasala sa akin. Salamat sa iyong pagmamahal at kapatawaran. Mamahalin kita, susundin, paglilingkuran, magtitiwala at mananatili sa iyo habang panahon. Amen. Buksan mo ang aking puso at kaisipan, Amang Banal. Pagharian mo ang aming buong katawan, huwag mo pababayaan ang buong sangkatauhan ng sanlibutan. Kami nilikha mo, Panginoong Hesus, kinuha mo kami sa iyong wangis at kaanyuan para kami iligtas, Ama, sa kapahamakan at pagkakasala. Sa bawat pagkakamali namin, sa bawat pagkakasala namin na nagawa sa iyo, Panginoong Hesus, kami iyong patawarin at kami tulungan mabuhay sa sanlibutan sa araw-araw at sa mga oras nito. Sa pangalan ng Banal na Espiritu Santo nga si Jesus Nazareno al Santo Cristo, ang Amang nasa langit nga si Jesus ng Nazaret. Handog mga panalangin. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, nang may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, na nagkatawan tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay nga magmuli. Umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, na nagmumula paririto para maghukom sa mga buhay ng matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal Simbahang Katolika, sa kasamaan mga santo at mga banal, sa kapatawaran mga tao makasalanan, sa pagkabuhay nga magmuli sa mga matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa mga sala para naman napatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami pahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa dilang masama. Amen. Aba Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasaiyo, bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Luwalhati sa Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus ng Nazaret, Hari ng langit at lupa, Hari ng sansinukob, ikaw ang Salita, ang Berbo nga nagkatawan tao at ang Salita ay Diyos. Handog mga panalangin sa pangalawang huling pitong wika ngayon, ay kakasamahin kita sa Ama ko sa langit sa paraiso. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, nang may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, katawan tao sa Espiritu Santo, ipinanganak kay Santa Maria nga Birhen na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao pagkaraan, na pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula para rito maghuhukom sa mga buhay na matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan mga santo at mga banal, nga kapatawaran mga tao makasalanan, sa pagkabuhay magmuli sa matay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa aming mga sala, para naman napatawad na nagkasala sa, huwag mo kami pahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa dilang masama. Amen. Aba Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami na mga anak mo makasalanan ngayon sa oras sa aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Handog mga panalangin, mga sakripisyo, mga penitensya, mga pag-aayuno, araw ng Huwebes na kami dumadalangin sa banal mong katawan, Ama, sa banal mong liwanag, ang liwanag ay Diyos. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat na nagkatawan tao sa iyong Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, libing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, nagmumula para rito maghuhukom sa mga buhay ng matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan mga santo at mga banal, sa kapatawaran mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli sa nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama, nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para naman napatawad namin sa nagkakasala sa, huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa masama. Amen. Aba, Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasa iyo. Bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras sa aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa pang-apat na huling pitong wika nga patuloy namin, Jesus ko, inialay ang mga panalangin, mga ministeryo ng Santo Rosario sa banal mong pangalan, sa banal mong katawan, Amang banal, sa banal mong liwanag, dalang liwanag ay si Jesus ng Nazaret. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Diyos mio, Diyos mio, sat quod me. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, ng may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat na nagkatawan tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, doon nagmumula para rito para maghukom sa mga buhay ng matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli sa nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama, nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon Ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin niyo po kami sa iyong mga sala, para naman napatawad na nagkasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa di lang masama. Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos, sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami na mga anak mo makasalanan ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Handog mga panalangin, mga ministeryo ng Santo Rosario. Ako'y nauhaw sa iyo, Panginoong Hesus ng Nazaret, ako'y kumakatok sa iyo, Ama, sa batong buhay, dahil ikaw ang batong buhay. Painumin mo ako ng tubig na buhay at painumin mo kami ng tubig na buhay na hindi na kami, Panginoong Hesus, mauuhaw magpakailanman, dahil ikaw ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay, si Jesus ng Nazaret. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nga nagkatawan tao nga sa Diyos Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria nga Birhen, na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan pangatlong araw, nabuhay magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paririto maghuhukom sa mga buhay, sa nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa pagkabuhay magmuli sa nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa aming mga sala para naman napatawad na nagkasala sa huwag mo kami ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa di lang masama, Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos, sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami na mga anak mo makasalanan, ngayon sa oras sa aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, sa pang-anim na huling pitong wika, Panginoong Hesus, nga inihandog ko at inialay ko sa iyo, Ama, ang mga ministeryo ng Santo Rosario, pasasalamat sa buhay at biyaya, kalakasan at panibagong buhay sa mga oras na ito, araw ng Huwebes. Handog mga panalangin, mga sakripisyo, Ama, mga penitensya, mga pag-aayuno sa banal mong katawan nga nagliliwanag sa sangkatawan ng sanlibutan, Jesus.
ang banal mong pangalan. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat na nagkatawan tao sa Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan, namayuma pagkaraan pangatlong araw, nabuhay magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula, paririto para maghukom sa mga buhay ng matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal Simbahang Katolika, sa kasamaan mga santo at mga banal, sa kapatawaran mga tao makasalanan, sa pagkabuhay magmuli sa mga matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa iyong mga sala, para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa, huwag mo kami ipahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa dilang masama. Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos, sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon sa oras sa aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa pangpitong huling winika, Ama, ipinagtatagubilin ko sa iyong mga kamay ang aking espiritu. Pater in manus tuas commendam spiritum meum. Iksi salita Diyos, handog mga panalangin, pasasalamat, Panginoong Hesus, sa panibagong buhay na ipinagkaloob mo sa amin at pinagkatiwala mo sa amin na buhay at biyaya ng aming natatanggap sa araw-araw na ito sa pangalan ng Banal na Espiritu Santo at sa iyong bugtong na anak na si Jesus ng Nazaret, nga aming Ama at Panginoon nga makapangyarihan, tagapagligtas sa silong ng langit at lupa, kundi ang pangalan lamang na Jesus. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nagkatawan tao sa Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan, namayuma pagkaraan pangatlong araw, nabuhay magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula, paririto maghukom sa mga buhay ng matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran mga tao makasalanan, sa pagkabuhay nga magmuli sa matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa aming mga sala, para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa, huwag mo kami ipahintulot sa tukso, kundi iadya mo kami sa dilang masama. Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae na pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras sa aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus ng Nazaret, Hari ng mga hari, Panginoon ka ng mga Panginoon, patawarin mo kami, Ama, sa aming mga kasalanan, subalit tulungan mo kami sa buong maghapon, sa buong magdamag na ikaw ay si Jesus Nazareno, El Santo Cristo, ng aming Diyos at Panginoon nga mapangyarihan Jesus, ang banal mong pangalan mula ka Ama sa kataas-taasan sa langit, dahil Ama ikaw si Jesus ng Nazaret.